Update lang to guys dun sa nanganak natin crayfish. Saktong ika-isang linggo niya na ngayon. Ayan, binalik ko siya dun sa dati niyang pinaglalagyan. Nilagyan ko lang siya ng mga butas-butas gamit ang pako at kandila. Kaya yan, tingnan nyo, maitim yung naging mga butas niya. Ayan siya, okay naman siya. Mukhang healthy naman. At hindi muna natin siya ibabalik dun sa breeder tank. Pagpapahingahin muna natin siya dyan ng mga two weeks para makapagpahinga rin siya ng maayos at mabalik yung kanyang lakas at yung sustansyang nawala sa kanya, eh ibabalik muna natin sa kanya, pakakainin muna natin siya ng mga healthy pagkain kagaya ng mga gulay, ganun. Katulad din ng tao, di ba, kapag ka nanganak, syempre nagpapahinga muna, mahirap naman yung kakapanganak pa lang tapos isang taon magbubuntis ulit. Mahihirapan di ba yung mga nanay kapag ka ganun. Kaya dyan muna siya, after two weeks, saka natin siya ibabalik dun sa breeder tank. So dito muna natin siya ilalagay para makapagpahinga ng maayos at tatakpan na lang natin para safe siya sa mga alaga naming pusa. Minsan na kasing nadali ng pusa yung isang buried crayfish namin kaya mainam na itong nakakasigurado tayong may takip. At ito na yung mga craylings natin, saktong seven days na sila ngayon. Ayan o, palakad-lakad na sila, hindi na sila masyadong natatakot na lumabas ng hides. Hindi ko lang sila mabilang-bilang pa sa ngayon kasi yung iba nandun pa sa lava ring, oh, kaya hindi pa natin sila mabilang na maayos. Laging hanggang twenty-eight pieces lang yung bilang natin. Pero ito more or less nasa thirty pieces lang to. Hindi talaga ganun karami yung napisang itlog. Kaya kung makikita ninyo, kumakain na rin sila ng mga gulay, yung pinagbalatan ng carrots, inilagay ko dyan. Kinakain na rin nila yan at saka yung mga natirang pagkain. Yung nalusaw ng mga sinking pellet na nilagay ko kagabi, kinakain-kain na rin nila yan. Kaya pagka ganyan yung pagkain na natira, hindi ko na muna sila bibigyan ngayong araw na to. Yan. Siguro mga bukas, babawasan natin yung pagkain na yan, tapos papalitan na lang nila, natin ng mga bagong pagkain para hindi masyadong dumumi yung tubig ng aquarium kasi dyan nagmumula yung pagtaas ng ammonia ng tubig. Kapag yung pagkain ay ilang araw nang nakastock dyan sa ating mga tank. Kaya ang gagawin natin kapag may sobrang pagkain na natunaw kagabi, kinabukasan babawasan lang natin yun at dadagdagan natin ang mga bagong pagkain. At saka guys, ang pagpapakain kasi sa kanila ay once a day lang. Ako madalas magpakain tuwing hapon. Kapag alam kong nandyan na sila lahat sa labas, nakakalat na sila, doon ko sila nilalaglagan ng pagkain. Kasi yung mula, yung tanghali, yung bago magtanghali hanggang mga alas dos, ganyan, yun yung oras na mga natutulog sila. Kaya kung maglalagay ka ng pagkain at natutulog sila, hindi naman nila agad makakain. Matutunaw lang, malulusaw lang yung pagkain doon sa tubig. At yun yung iniiwasan natin kasi mas magandang makain nila yung mga pagkain habang buo pa siya. Mas madali nila yung maisusubo. Kasi kayang-kayang makuha ng mga sipit o galamay nila yung pagkain kapag buo pa. Unlike na lusaw na yung pagkain, mahirapan na silang makuha. Pero makakakain din naman nila yung kapag binaba nila yung katawan nila kasi yung pagkain nila nandito sa may dibdib, yung bibig nila pala. Kaya nakakain din naman nila yung mga pagkain na natutunaw. Kaya lang syempre iba yung ano, yung buo pa yung pagkain pag kinain nila. Mas solid nilang nakakain yung pagkain kasi Kasi nga buo. Parang sa konting pagkain na nakuha nila, naisubo nila, medyo magtatagal na yun sa katawan nila o dun sa tiyan nila. Medyo mahaba yung oras na sila ay busog. Kaysa dun sa ang kinukuha nilang pagkain ay mga lusaw, madali silang magugutom nun. At maaaring yun din yung nagiging dahilan kung bakit yung ibang craylings ay ang bagal ng paglaki. Kasi nauunahan sila sa mga pagkain ng ibang kasama nilang crayfish. Okay guys, hanggang dito na lamang po ang ating video at mag-update na lamang po ulit ako after three weeks para saktong isang buwan nila nun at makita natin ang mga bagong improvement. Thank you po for watching.